Yan mga dumagat, magandang gabi sa inyo lahat. At tayo magluluto ng sinaing na tulingan. Ayan. Una nating dadalihin ay ang kamyas. Ayan, kamyas lagyan natin, oh. Ayan, oh, yung kamyas, oh. Oh, damihan natin. Ayan. Sasaing tayo ng tulingan. Right. Tapos, lagyan natin ng luya. Okay. Tapos, konting sibuyas. Yan na. Tapos, bawang. Mikos-mikos na yan. Alright. Tapos, lagyan natin yung tulingan. Ito na ang ating tulingan. Ayan. So, una nating babanatan, lagay natin yung laman. Ayan. Tapos, lagay natin yung ulo. Dalawang ulo niyan eh. Ayan oh. Yan. Diba? Tapos, banatan natin ang laman. Habang nilalagyan natin yan, bawang lalagyan natin oh. Tsaka sibuyas. Tapos konting luya. Dagdagan pa natin. Kasi isa lang naman tayong kakain, mga dumagat eh. Right, ayan oh. Mhm. Tapos ayan. Siguro tama na yan. Tapos lagyan natin sa taas. Yan. Damihan natin ng ano, damihan natin ng lagay para masarap siya. Hindi naman tayo gagalingan sa pagluto ng sinaing na tulingan, pero natutunan ko lang to sa lolo ko. <laughs> Okay, lagyan natin ulit ng kamyas. Dapat maraming kamyas, masarap-masarap. Yan. Mm-hmm. Kuha tayo ng asin. Lagyan natin ng ano, konting salt lang, konti lang, konting konti. Yan. Para may konti siyang ano, lasa. Tapos lalagyan natin na paminta ay yung durog na. Yan o. Alright. Tapos lagyan natin ng ano yan mga dumagat. Lagyan natin ng konting mantika. Yun o. Ready na yan mga dumagat. Yan. Ganyan lang. Ganyan lang kasimple. Lagyan natin ng ano, ng sili. Ayan o. Yung sili na yan o. Yan ang pampasarap. <laughs> Mga dumagat, ready na yan. Nagugutom na si dumagat. Ano lang yan, madalian lang yan. Tapos konting, konting tubig lang. Yung magluluto siya ng ano, siyang magluluto sa kamyas. Yan o. Yan ang masarap yung pag nag ano mamaya, pag nag tubig na yan, yan ang pinakamasarap.
Alright. Okay, ready to cook na yan mga dumagat. Ready to cook na, tara. Lutuin na natin. Na mga dumagat, niluto na natin. Alright, ayan oh. Yan. So habang nag-aantay tayo, ay tatakpan muna natin yan. Tatakpan muna natin mga dumagat. Ay sarap niya, pagkasarap niya na ah. Ay pambao na naman si dumagat, isda na naman. Yan na mga dumagat, ang sarap na niyan, ayan oh. Kumukulo. <laughs> Wow! Kumukulo na ang ating sinaing na tulingan. Ayun, awas na, awas na. Huwag kang umawas. Sayang yung sabaw. Ayan na. Ayan na mga dumagat, oh, pagbukas natin, oh. Yun, sinaing na tulingan sa kamyas. Sarap. Muusok-usok. Ah, sarap niya, no? Sa malamig na kanin. Alright. Ayan na. Nauubos na yung sabaw. Pag naubos na yung sabaw, masarap na yan. Oh! Ayan na mga dumagat. Pagkasarap, ayan, oh. Woo! Ayan ang sinaing ni Dumagat. <laughs> Naluto ka rin. Sinaing ni Dumagat. Sinaing sa kamyas na tulingan. Ayan, oh. Tara na, kainin na natin yan. Kainin na natin, mga dumagat. Si Doso, may pangbaon na naman tayo. Ayun, umuusok-usok pa. Ay, yan ang usok, oh. Sarap. Bihira ako magluto ng mga ganito, guys. Eh, siyempre, hindi naman tayo laging, ano, prito-prito lang. Kaya, ibahin natin. Ay, yun, oh. Right. Bersyon ng lolo ko yan. Yung mga, <laughs> yung lolo ko mahilig talaga sa isda eh. Malapit kami sa dagat eh. Yan, oh. Whew, sarap. Isang, isang piraso lang yan na tulingan. Right.